Mga kaisan, hilawin pa. Bah. Mga tatlong araw na lang po. Bah. Magambol. Hello pa po mga kainsan. Saging mga kainsan. Oo. Saging. Tundan po, latundan. Ah, mga kainsan, nililinis naman po namin yung ibang mga saging po. Saka diretso hapay na. Ayan po. Oh. Ang dami ng bunga. Hindi makagarbo. Ano to eh? Laing. Ayan, kasama po natin si Buko Man to eh. Nagbisita lang po tayo sa kabilang area po. Yan, saging. Toy, puso. Tutoy. Kaya mo abutin natin. Ang dami pong saging. Yan. Suka laang po. Kahit po may araw-araw upahan ay kahit araw-araw po kami dalawa, tatlo. Hindi po namin maano ay. Bukas po yung hinahawanan ko po at bukas po ay ano, kukuhanan po natin ang dahon. Pagkakadaming bunga ng kalamansi. Ayan po. Oh. Utoy, kukuha tayo. Magdala pati ko sa inyo. Dito na po kami i-area mga kaisan sa kabila po. Tapos na po kami doon. Babalikan na lang po namin yung tatamnan namin ng kamuting ilan doon. Ayan. Kalamansi po. Pipitas din po kami. Napakadaming bunga. Yan. Dami pong kalamansing nalalaglag. Uh, ayan tutoy. Uh. Uh, hindi nga po nakakabisita sa area ang are. Pagkadaming kalamansi po sa taas. Hitik sa bunga. Uh. Ayan. Uh. Toy. Dami oh, sayang. Oh, aba, ikalamunding ah. Eh, may igi rin po itong. Uubrahin po namin ito ng mga dalawang linggo po. Itong area ito.
Saka po tayo lilipat sa kabilang area. May bubuksan po tayong bago ay sagingan po at saka kalamansian po. Kaya po ini iniisa-isa po namin. Yan si Boko man to eh. Ingat ka, mababa naman yan.
Ay, ay, ay.
Nahawang ko lang po ah. Ang produkto naman po natin dito, mais, kamote, talong po at saka ang pangalan po nun, palay. Oo, ba't tuloy-tuloy po ang tanim? Ah, ah, kung alin po ang tumama, ay yun. Hindi nakita ang puno ng guyabano. Hayaan nyo po at gagawa natin ng paraan ito. Ngayon linggong ito, ito po ay tapos po lahat. At gagawa natin ng paraan yan. Araw-araw po ay. Ah, pagsaka mo ili sa isang linggo, Totoy. Hawa na ito lahat. Kuman. Hmm. Ah, pagkadami na pong saging din eh. Yan, yung mga, yan, yung mga bago po nating saging. Doon bago po natin bubuksan, ililipat po natin yung ibang saging dito. Mga tordan po. Latundan. At saka po saba. <clears throat> Nauumay na po kami sa saging. Pambinta na po yung iba. Kaya tatabas-tabas na rin tayo mga kainsan. Hawa na po. Kukuha naman po ng kalamansi. Tutoy, parang sarap na gulay ng ka. Ayun, tutoy. Uy, ang dami ng kao sa taas. Ah, ay hitik. Tutoy ng ka, may garing ano, magatan po. Ay hindi, patayo na nga naman para abot. Doon ka kumapit sa hero. Ang bang eh. O dali.
Kuya.
Gi. Doon sa hero ka kumapit, sa hero. Kaya ba? Oh. Kaya. Yun ang ka.
Sige, kukain ko na.
Dalawa. Hmm. Dito, dito. Gagatan natin. Oh. Oh. Baka kumano, oh. Ha? Ge, sa bambagsak na yan. Hindi ko kita. Yun, isa. Tigisa tayo. Yan, malaki. Gagatan po namin. Sige. Sige. Baka umamo ka ha. Para yung pako. Utoy. <laughs> Sige. Hala yan, oh. Utoy. Kaya mo ba? Sige, pihit. Sige.
Ayan!
Yun. Sarap niya. Sige. Yun. May gulay na po kami ni Utoy. Utoy, huwag ka tatalon. Baka may itak doon, huwag ka tatalon doon. Sige sa tayo, Tutoy. Hmm. Gagatan po namin. Yun oh, laki. Tundan po, latundan din po. Latundan. Hmm.
Ah, pare, mataba-taba oh. Yan po si Bukuman. Kukuha din po tayo sa taas. Ayan po oh. Napakadaming kalamansi. Ano, wala na yung kalamansi din utoy. Ay, ari. Ari pala. Hmm. Ayan po oh. Dami. Hmm. Ari ko.
My studies, studies.
Hmm. Amin pong inaano mga kainsan. Tinatangga, may ano, may tangkay po ng kaunti dahil para po hindi agad siya mabulok. Hmm. Pag po haklit ay ano, nabubulok po. Aakyat po tayo, ang dami po sa taas. Bali alas singko na po ng hapon ay dumaan lang kami din eh. Kaya po diretso pitas na rin po ng kalamansi. Pagkadami pong bunga, nalalaglag po. Hmm. Yan oh. Kinakain na po ni Utoy. Hmm, Utoy, na yung nakuha mo. Hmm, marami na po na nauna po manguha si Utoy. Nahan. Nahan. Ang dami. Marami na. Hmm. Ayan po. Pagkata ito po ang sabi ko nga ay ano, gusto rin ko rin po magkata, magkaroon ng taniman po nito na kahit mga isang libong puno lang po. Pang ano po ba, pag walang trabaho, twenty twenty-six, igagayak lang po yung mga ano po. Kailangan ay may hagdan pong maganda. Hmm. Oo, ang dami pong bunga eh. Mahal daw ang kilo ngayon ng kalamansi eh, ano po. Baka po pag ari mapuputi baka may isang sako aray. Hmm. Ayun po. Hmm, yan oh. Nahihinog na nga po. Hmm. Ayun po. Oh. Hmm. Hmm. Area number four po ito. Hmm. Pang unless ini po. Ah. Ang asim aba. Hindi na nawawala pati lahat ng gamit. Simula lang ako po ay magka-drone. Para po lagi po nabibisita. Tuwing hapon, kahit po ako nasa, nasa bayan, ay nadadalaw po ito ng drone. Kahit ako nakahiga na po ba. Pag napapaliparan po ng drone, <laughs> nahihinog naman po. Pati po saging, hindi na po nawawala. Tutoy oh. Yan.
Sarap na rin ang mama kumain.
Hawak ito, hawak ito. Akin nga ano yun. Mm.
Yan, kuha na yan. Hmm, magdala ka pati sa inyo.
Mumukbangin ko to.
Ah, ay nabali na ba yung sanga?
Hindi, hindi pa po.
Sayang. Aray, oh. Ayan, nabali ito. Oh.
Ay!
Ah, ay, hayaan mo na. Sayang. Dapat ay hindi nababali yung ganyan. Kuha, kuha, kuha. Dapat yung ganyan hindi nababali ay.
Sarap na rin.
Asim nga. Talagang ngiwer ka. Ngiwer ka. Aba, pagkakadami. Abutin ka dito ng... Hmm.
Kaya kaysa binabalitan po natin, no.
Ang dami din lang po nag-a-apply sa amin ng mga estudyante po. Gusto pong sumama, edi mamuti ng kalamansi. Ano, pambaon ano?
So, kain.
Kaya gusto sumama ano ito eh. Mga bata. Pambaon ho. Hmm, no.
Hindi na tayo mga ito.
Hmm. Oh, utoy, baka malapak tayo. Baka tayo mag-alam. Ay, ako po. Sinasabi ko. Yari tayo pababa. Hmm. Dito, utoy.
Hindi po.
Makinis ba?
Hmm.
Hindi, sayang pag nabali. Iniingatan po namin mabali. Sayang ba? Nabali na po yung isang sanga eh. Hmm? Alam mo yan eh, ano, magandang gamot sa ubo at sipon.
Damay oh.
Hmm. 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 Allah. Nahinog na eh. Oh. Yan. No. Hmm. Hmm. Ayun. Oo. Hmm. Ayan. Hmm. Ito daw po ay maganda rin pagkahanap buhay ng mga kaisang kalamansi. Nakikita ko. Titisting nga tayo nito. Subok lang. May tipo nawawala ng hanap buhay. Pagkakatapos, kalamansi. <clears throat> Kaya lang ito daw po ay masamang pahinugan. Mga tiyuhin ko po dati may mga ganito po ay. Mga kalamansian po. Maganda rin po. Mga lusot ang pambaon. Pang araw-araw baon. Mm, ah, dami eh. Hindi mo alam kung ano pong uunahin ay. Kailangan pala ay. Pag ikay mamumuti ng kalamansi, mga kainsan ay.
Ano?
<laughs> May suka din, maumay din. Parang amoy suka nga.
<laughs>
<laughs> Tagatawa ko lang naman si Ili ay. Pero dami mo nakuha uti kanina, no? Tatabas din po tayo ng sagingan, ha. Pero sa kabila, ang dami pang saging dun. Puro ililipat na po. Ililipat na ng tanim. Ah, ah. Lalo yung kabila, oh. Hitik na hitik din po yung kabila, oh. Yun po. Yun po, oh. Puro kalamansi din po yan, yan. Mga isang hanay na yan. Inutok na po ni Utoy. Baka kayo malaglag Utoy, ha. Ay, sako natin. Ay, mamaya na. Dito muna sa sombrero. Ah, pagkadami po, oh. Mm-hmm.
Hmm. Bukas nga pala may order akong dahon.
Dahon po ng
Saging uli.
saging.
Mm.
Ano pong gagawin niyo dun?
Sa restaurant ah. Dinadala ko sa Lucena. Ay, hindi pa tayo naisama ano. Tuwing ikalawang araw lang naman. Sa isang linggo araw-araw na. Sa restaurant. Yung malapit sa ano ba, dating O P M. Hmm.
Ah, dito po yung ano.
Restaurant. Ito eh. Ito mga kainsan. Eh. Aba.
Dito.
Ayan pala na may butas. Hmm. Ah, ay malalagyan natin ng ano, tapaludo. <laughs> Ay butas. Ay malalaglag ito. Bukas po pala mga kainsay, mamumuti po ulit tayo. Dami po eh. Dapat pala simula umaga.
Kalamansi, oh.
Masakit din sa kuko. Wala pala may gunting. Parang walang ubos po ang kalamansi eh. Parang hindi po ito nawawala ng bunga. May bagsakan din po sa amin ng kalamansi eh. Marami. Doon sa Sariaya din. Utoy, ang dami pala nakuha natin. Mm. Buhatin mo daw kung ilang kilo ito. Eh, eh, tutoy. Sa ating kailan yung kalkulasyon mo.
Ah, baka rin lima.
Mga limang kilo ano. Napakadami. Eh, dito po lang po kami sa Kabaak.
Ang dami pa po.
Ang dami pa oh. Baka po bukas ay manguha ulit tayo ng kabang kalamansi. Ilang puno pa.
Dalawa pa.
Hmm. Aba. Ay pagbalik kayo may isang libong ka na rin. Kumain ka. Pamumuti. <laughs> Eh, eh, pero ang ganda. Bukas po ay... Bukas mga kaisan, dito rin ang area natin eh. Masasaid po natin. Baka pa, kaya pa po ang mga sampung kilo. Dun sa Kabaak. Mari ko nga po ito pala maganda rin gawin sa pag po gagawin farm. Maganda po. Hmm, ang dami po eh. Wari ko ba eh, ganito yung sino nga bang vlogger na ganito? Si Makimoto po. Yan, shoutout sa iyo. Pagkalad na oh. Parang dumaan siya sa ano ko eh. Ang daming kalamansi, aba. Nakakatuwa po eh. Nakakatuwa. Nakaka-inspire po. Masipag, masipag yung tao. Nakikita ko po. Ah. Pagkakadami pati ng gulay. Ah, ah, ay bukas na ulit gagabihin tayo. Gagabihin naman po. Naibuhol ko lang po ari. At uh, butas po. Ay ibuhol ko. <laughs> Ayos na. Ah, mga kaisan. Pauwi na po. Ah, bukas po namin babalikan yung ibang saging. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.
Peace, bye.